Hello, good morning mga idol.
Hello, good morning mga ka kaibigan, adi ngayon kami na yan.
Ah,
Mabalik kami yan na diditamon.
bagong araw.
Bagong araw.
So, bagong may-ari ng taniman na naman ang aming pupuntahan mga idol.
Ton. Yan na nga yan, malusog na kita nga yan na tanuman.
So, so ito, may mga veteran kami dito.
Ala na na mga kanaw. Hinahinay kita. Ani na akong pinagagawa mo na Maniro di ang barangay Talulora.
<laughs>
Pira ka tao? Yan na po.
Ano anak niya na adi hijam
So kulang pa.
Baynte.
nineteen daw katao mga idol.
Si Alvin.
Pero ilan pa lang kami.
Ah, di Alvin naguli.
Nag naguli nga yan ang mismo.
Tulod adto.
Ang taging ko kanan liwan nala.
Anon niya na kuan, di baka ka kuan iya kun
So yun.
iya sumulod.
Kung may natatanaw kayo mga idol, yung bayon sa may mga kahoy na yon, ah, doon kami pupunta.
Pwede. Amo sibingoy iton mabasuhol.
So malayo-layo pa.
Ato kandido ibingoy din kukuan. Amo sanadan.
Oy, tape.
Sibon.
So ito, yung mga iba kong kasama.
Hindi, ang kan kuanton kan manuri, hindi kinakilala.
Ang kangkuan ito na daan kan
So kulang pa.
kan
Ala, gado.
Baka kaya kanu si Rizal takbuhok.
oh pala kita.
Boy Rizal.
Tulo.
Ah, limiwan.
Ito, walo, pulo, ba, napulo pa daw ito.
Ulo pa.
Kada ako pa daw ini. Ito na pare. Ulo na siya na liwat. Kauro, kan iba ng liwan.
<laughs> Sige, kikitang kamo hinabog sa kalibutan niyan. <laughs> What? Masih nga mga mga Pilipino, magawa ko man ngayon. <laughs> So ano mga idol, maglalakbay na kami sa aming patutunguhan. Kairo, hinga tapi. Di lang kita ubos. Ginulang tagiya ini. Eh, matanda pa ro no. Pare, gusto na bubugos din nga tapi, pero <laughs>
Permanente ini, oo, na ginbalabgan na nga nito ng kuwan. Hin ano ito tingali.
kawayan. Aw, aw.
Hinlobi nga kuwan.
Ah, bugos good nga kuan.
Na dumog dida.
<laughs> Natunaw lala. Pare, good lang di ato simintoon. So ayan mga idol. Ah, papunta na kami dun sa aming destinasyon. So ayan mga idol. So ayan, nakikita nyo. Medyo mahirap yung daan. Maputik at madulas. So andun na yung mga kasama ko. So kahit di naman tayo gaano magmadali, dahil nga marami pang ang kulang, mga nasa sampung tao pa daw. Kulang pa kami ng sampung tao. So okay lang. Medyo relax lang muna tayo ngayon.
Dahan-dahan. At baka tayo ya madapa. So ito mga idol, last na sabak natin sa pagtatanim. Kumbaga last na utang. Pagkatapos nito, aantay tayo ng dalawa hanggang tatlong buwan bago mag-anihan. Mga March or February, uh, March to April. Ako, hirap naman dito. Talagang madulas, literal. No choice kundi ibaon yung paa sa putik. So ayan mga idol, nakikita nyo yung tanim na yan, palay. Ang ganda. Yun o. Kitang kita nyo yung taba ng mga puno. Yumabong ng husto. Alagang alaga. Yun mga idol. Medyo maganda ang sikat ng araw. Hindi gaanong mainit. So pabor sa aming mga magtatanim. Wala pa yung iba. Saan na kaya mga idol yung iba? Sobrang late naman yung iba. Alas siyete na. So ayan, nag-umpisa kagad yung iba ko mga kasama. Ito yung sana yung maganda mga idol. Kung nagkakasabay-sabay sana yung mga tao pagpunta sa taniman, tapos sabay-sabay din mag-uumpisa pagtanim, mas maganda sana dahil mas madali matapos. Hindi tulad ngayon. Yan dun. Yung iba naghahakot pa ng gani. Okay mga idol, dito na kami. Ah, umpisa na tayong magtanim.
Dito
Halagag ko halagag.
Walang daw kay
Doy, kita man doy.
Hmm.
Panamo itong doy.
Ayun naman sa kung sa sawang.
Amo itong doy.
Himo nga bungto diri sawang-sawang.
Oo, sing Tacloban na lang ini.
<laughs>
Naman.
Ada kami din mga vlogger.
So ayan mga idol, nakikita nyo. Ah, hybrid daw kasi yung itatanim kaya medyo malayong distansya bawat isang puno. So ayan. So paano mga idol?
Ka na jampol.
Umpisa muna kami.
Ako baba.
So off ko muna itong cellphone mga idol. Kasi mahirap na. Matubig yung taniman.
Ako baba.
Bye bye mga idol. Mamaya naman ulit. Magandang magandang umaga sa inyo.